Ayan, mga kalugit, oh. Laki, oh. Ayan. Hi, mga kalugit. Good morning, good afternoon. Kung saan ka man sa sulok sa mundo. Meron tayong customer na maga po ang kuko ni madam. Nagpalinis po daw siya sa parlor. Ito na po ang kuko niya, mga kalugit, na maga. Bago lang ni dam nalimpyuhan. Mga pila ka days? 5 days pa lang, mga kalugit, na maga. Normal lang nga mga kalugit. Uy, usahay, hindi man kita perfect. Aw gani, mga kalugit, mamagaan man gani nga hindi man kita perfect nga manicurista. Huwag kayo feeling perfect ha, hindi kamo gwapa. So maglagay na tayo ng mga pinarali, mga alcohol, ay mga ano natin, mga Magic Sarap. Para perfect kayo, mga kalugit, no. Ang Magic Sarap natin gikan pa ni sa ano, Netherlands. Ready ka na, madam? Relax. Ayan, mga kalugit, oh. Laki, oh. Ayan, oh. Ah, dako, ah, uy. Di ba, isa lang katanggal, oh. Ha? Basta bagong tubo nga mabanog, sakit jud na siya. Dako kaayo, oh. Tanawan niyo, mga kalugit. See? No. Ayan. Wala na, no. <coughs> So, ayan, mga kalugit, tanggal yun siya.
Iyan daw, wala na may gatusok.
Wala na.
Ipinduton ko. Oh, wala na, Jod. Perfect. Okay. Pasok ka na sa ano?
YouTube.
Sa <laughs> banga. So, lagyan na natin ng Magic Sarap, mga kalugit, kasi okay na siya. Perfect. Ano na, mga kalugit? Madali lang, basta expert. Charis lang. Bash na punta ni dugo naman. Way mo'y labot. Ngano, wala mo'y dugo? Ayan. May gatusok pa. Sure ka ha? So mga kalugit, okay na. Lagyan na natin ng Magic Sarap. Perfect. Okay na to. Pwede na siya i, ano. Thank you, madam. Three times a day, ha, hindi ka maligo. <laughs> Reband. Sure ka, wala na may gatusok dito? Dito. Hindi na sakit. Kanina sakit siya, baka no. Ayan. Ay, chus, chus. Oh. Wala na, Jod. Okay.